Tara sa plaza ng Gapan, daming tao mga lalabs. Oh. Ito ay night market. And Ferris wheel. Ayan po ang Gapan City Plaza. O, di ba? Ang ganda mga lalabs. Oh. Daming tao. O, tapos napakaganda ng stage.
Sayang, di na masisi, di na maaabot kasi.
Ang ganda, oh. So, ayan yung ano.
Sayang, oh.
Yung aking husband, ayun mga lalabs. So, kumakain ng French fries. Kain tayo ng French fries mga lalabs. Ayan. Ayan, stage. Oo, binaba yung malaking big,
Bababa yan.
ano yung tawag dito, Christmas tree, oh. Kasi po may bagyo. Kaya po binaba yung ano, na mataas na mataas to, same pantay nung ano tawag dito, yung Ferris wheel. Takot, oh. Hello. <laughs> Si Kuya. Hello po. <laughs> Bigla na-stop si Kuya. Bigla si Kuya na-stop, oh. Oh. Tip box, thank you.
Kailangan kasi maghulog ka muna para gumalaw siya. Madali, picture na daw.
Oh. Ganda ng fountain. Oh, di ba mga lalabs? Fountain. Ganda, oh. Ganda dito mga lalabs, oh.
Diba, ang ganda ng Gapan City Plaza, oh. Yan, mga lalabs, oh, daming tao. Sinusulit na po. Dahil bukas po ay may bagyo dito sa Nueva Ecija. Baka bukas na po bumagsak ang bagyo. Daming tao, oh. Ayan. Diba? Napakarami pong tao dito ngayon. Kaya sulitin na ang ano, mga lalabs. Daming tao, mga lalabs. Oh. Diba, ang daming dumadayo dito sa Gapan City Plaza. Napakadami pong tao dito, mga lalabs. Ang daming tao. Ikot-ikot lang muna, mga lalabs. Yan, kami po ay palabas na. At uuwi na kami, mga lalabs. So, paano? Thank you so much for watching, mga lalabs. Maraming salamat po sa inyong panonood at pagsubaybay. Thank you so much. Bye-bye. God bless us all.